Lovi Poe dedma kay Ivana Alawi sa pagpasok nito sa Batang Quiapo. Tuloy-tuloy ang pagtiteping ni Lovi Poe ng FPJ's Letter Batang Quiapo. Natanong siya hinggil sa pagpasok ni Ivana Alawi sa nasabing serye. Tikom lang ang bibig ni Poe about Ivana. Pero, excited siya na makatrabaho ang mga bagong pumasok na cast. Ang nakaka-excite na kwento niya ay yung eksena bago siya umalis para magpakasal kay Don Ramon. Intense daw talaga niyang hinalikan si Coco. Siya raw talaga ang unang humalik sa aktor. Ginantihan niya ako, nangingiting sabi ni Lovi. May eksenang nagkita sila ni Tanggol sa Quiapo kung saan ay sawa na niya ang ama ni Tanggol, bigla raw siyang hinalikan at saka sinabing, nakaganti na rin ako. Samantala, Kathryn bagong Unbothered Queen. Kaugnay ng kanyang upcoming movie, sinabi ni Kathryn Bernardo na hindi siya bothered sa mean comments ng mga netizen sa kanya. Hirit pa niya, sa halip na mag-react, nag-enjoy pa nga raw siya sa natatanggap na pambabash sa kanya. Keber din niya sa mga nagsasabing hindi niya kayang sumikat kung wala ang ka-love team na si Daniel Padilla. Sa Instagram page naman ng Philippine edition ng French magazine na L'Officiel, ibinahagi nito ang fierce side. Kapansin-pansin ang kanyang cleavage na halos sumungaw na ang kanyang mayamang dibdib. Pinusuan naman ang hotness ng actress ng kapwa celebrities tulad nina Joshua Garcia, Loisa Andalio, Cassy Legaspi, Chie Filomeno, Bianca Gonzalez at marami pang iba. May mga netizen din na nag-react sa kanyang major transformation. Ito ang ilan sa kanilang mga komento. She's on fire. Pag-alitan ka ni Dean, takpan mo ang cleavage mo. Paano mo kinaya, at sa primo_DP. Her nakedness is visible. Grabe. Jaw-dropping photo. Not bagay. Slay, Queen hirit naman ang kibitzers, inagaw na raw ni Kathryn ang titulong Unbother.